Ngayong Halloween season, kaliwat kanan ng kainan. Gusto mo ng dessert? Eto sa'yo, monggograham. Sakto sa Halloween. Tara, tikman natin. So tara, hanap tayo ng titikim. Ayun. Ate, excuse me. Ah, pwede ka bang patikimin ng dessert?
Ito po.
Oo, sana.
Sige po.
Kasi since Halloween ngayon, gumawa ako ng dessert. Kung merong mango graham, since Halloween, gumawa ako ng mango graham. Okay lang ba sa'yo kung itry mo at sabihin mo sa amin kung pasado ba o hindi pasado?
Sige po.
Okay.
G.
Sige, wait lang. Labas ko lang yung mahiwagang tinidor ko. Tikman mo. Ang konti naman yan. Laki mo. Yan. Tikman mo. Anong masasabi mo?
Um,
Masarap naman daw. Okay naman, tara. Kung gusto nyo itong matikman at gusto nyo malaman kung paano ko ito gawin, panoorin nyo yung next video ko. Happy Halloween!